Hello sa mga paps, good morning. So dito tayo sa likod ng bahay ko, dito sa may Barangay Road. So ito mga paps, meron akong mini drone ito. So papraktisan ko to mga paps, kasi matagal na ako hindi nagpapalipad nito. Ito ay, ang drone na ito ay para lang sa pang-practice lang muna mga paps, kasi wala tayo pambili ng original. So wala tayo budget. So ito lang muna ang nabili ko, mura lang. So lagyan muna natin ng protection yung ano niya, yung propeller niya. So ganyan lang maglagay ng protection mga paps. Yan. So lagyan natin ng protection. So practice tayo dito sa likod ng bahay namin mga paps. So ganyan lang maglagay ng kuan ng protection niya. Yan. So practice tayo kasi matagal-tagal na akong ano mga paps na hindi nakapag-practice nito. So ito ay ano lang, pang practice ko lang to muna. Yan. Yan, nilagyan ko ng protection yung propeller niya para di madaling masira. Yan. So ito mga paps. So i-testing na natin kung marunong pa ba tayo. Kaso lang yung battery natin ito mga paps. May tatlo tayong battery. Ito tatlo, pero kaso lang medyo ano kasi siya, di magtagal kasi hindi original yung ano battery mga paps. So ganyan lang. Ayan. Tapos ito yung control niya mga paps. So ito yung lagayan niya. Ito yung lagayan mga paps. So mayroon akong battery bago. So testing muna natin kung kaya ba. Kasi matagal-tagal na ako hindi nakapagpalipad.
So ito i ano muna natin. So ayan na, gumana na siya mga paps. So ano natin yung camera. Yan, gumagana. Ayan mga paps, ayan, lumilipad na yung drone ko. Practice lang tayo muna tayo sa mababa. Ayan. Ayan mga paps. So ito mga paps, nalubat na tayo kasi tatlo lang battery natin. Kasi pang practice lang talaga to. So susunod na naman tayo mag-practice mga paps. So i-charge ko muna itong mini drone ko na to. So thank you for watching mga paps. Please subscribe and please follow me mga paps. God bless all. Good morning.